Hi guys! Ngayon ituturo ko naman sa inyo kung ano yung benepisyo ng buhok ng mais, no? Ilalaga natin ito yung buhok ng mais. Alam nyo ba guys, ang buhok ng mais, maraming naiaambag o naitutulong ito sa ating katawan. Unang-una, meron siyang nagtataglay siya ng vitamins, minerals at nutrients. Siksik ito sa vitamina, no? Panlaban ito sa mga uh, tulad halimbawa ng mataas ang sugar, mataas ang high cholesterol level, at nagbibigay siya ng, oh, nagpapalakas siya ng ating immune system. Maganda ito din sa ating mga uh, bato, kung may sakit kayo sa bato. Kung meron din kayong gout, mga namamagang gout, yan, napakabisa nito yung uh, nilagang nilagang buhok ng mais. Ayan, kapipitas pa lang natin ng mais. Kaya ang gagawin natin, iniipon natin yan at ilalaga natin. Ang pag-inom nito guys, tatlong tasa ng baso araw-araw, no? Kapag uh, yung, yung pamamaga o yung nararamdaman mo, eh, kailangan pa niya na kailangan lang i-sustain natin yung pag-inom. At kapag hindi na naman, uh, naibsan na ito ng pamamaga at sakit o kirot, pwede na isang baso sa isang araw na lang. Napakabisa nito. Mura na. Mura na siya at hindi pa uh, nabibili sa mga butika tulad ng mga tableta o mga syrup o antibiotic na iniinom. Ito, ikukonsidera natin itong parang herbal na rin. Alam nyo naman na herbal-herbal lang ay tinuturo natin sa ating YouTube channel. Ayan. Ganyan lang, tiyagaan lang. Napakaraming benepisyo nito. Napakaraming ginagamot. O, mataas ang cholesterol mo. Meron kang uric acid. Meron kang gout. Mataas ang blood sugar. Hindi ka maka, ah, madalas ang pag-ihi sa gabi, no? Dahil nga dyan sa problema sa sugar. Sa kidney, yan, the best ito. Uh, panlaban din ito sa mga free radicals kung meron kayong mga mga cancer, alam niyo naman yan, usong-uso ngayon yan, no? Saka yung high blood. Yan. So, yan lang, ganyan lang ang pag-inom natin ng mga herbal-herbal, no? Sa paggamit ng mga herbal-herbal, sa mga paligid-ligid lang natin, maiibsan at mapapawi ang ating karamdaman na hindi tayo nagagastos at nabubutasan ng ating mga, oh, ng ating mga bulsa dahil sa taas ng bilihin ngayon, lalo na sa ating mga gamot.
Wala naman palang ganun. At heto na nga guys, ang pinakuluan nating uh, buhok ng mais. Ayan. Natapos na kanina. Ipakuluan lang natin ito ng mga five to fifteen minutes para uh, mas ma-effective, no, yung kanyang lasa. Sasalain natin para walang sumamang mga, ayan. Kung may pansala tayo, yung strainer. Uh, para walang sumamang buhok. At heto, tikman natin ngayon kung ano lasa. Mm, mainit. Pero actually, ang lasa nito, uh, hindi siya mapakla, hindi siya, uh, hindi, hindi siya mapait, no? Uh, saktong-sakto lang, para ka lang umiinom ng tsaa, no? O yung tea. Kaya napakasarap. The best pa sa ating katawan. Marami ng benepisyo, maraming nutrients, maraming makukuha, maraming benefits. Kaya panlaban ito sa lahat ng ating mga sakit o karamdaman sa katawan. Napaka the best nito. Kaya subukan nyo na. Ah. Thank you and God bless sa pag-subscribe, like, and share sa aking YouTube channel, Biyahe ni Kuya Bert. Subaybayan lang, lang po ninyo ako palagi at marami po po tayong maituturo sa inyo ng mga iba't ibang mga uh, herbal uh, medicine para sa ganon, eh, para sa naman sa ating mga kalusugan nito, no? Okay, thank you and mabuhay. God bless.